Mga kapuso, mainit na naman ang politika sa Maynila. Hindi nagpapatalo sa sagupaan ng mga kandidato sina Isko Moreno at Sam Verzosa, kapwa tumatakbong alkalde ng lungsod. At syempre, may reaksyon dito ang girlfriend ni Sam na si Rhian Ramos. Ano ang masasabi niya sa mga tanong ni Isko? Tingnan natin ang buong detalye. Nagsimula ang tensyon nang, sa isang speaking engagement, pinuna ni Isko Moreno ang kanyang karibal, na umano'y isang celebrity, at namamahagi ng bigas at mga delatang paninda sa Maynila. Bagaman hindi niya pinangalanan, marami ang naniniwalang si Sam Verzosa ang tinutukoy niya. Ngunit hindi ito pinalampas ni Sam. Agad siyang naglabas ng resibo sa social media bilang patunay na hindi totoo ang mga akusasyon laban sa kanya. Ipinakita niya ang isang video kung saan magkasama pa rin sila ni Isko sa panahon ng pandemya, habang nagbibigay ng tulong sa mga taga-Maynila. At eto na ang reaksyon ni Rhian Ramos. Sa isang panayam, ibinahagi niya kung paano niya pinayuhan ang kanyang boyfriend na si Sam Verzosa tungkol sa relasyon nila ni Isko. Sabi ni Rhian, "I know people will mention your name and say things directly to you, but honestly, because you are a public persona, don't take it personally." He added, "Hindi ikaw ang dinidescribe nila. Ang concept nila sa'yo, ikaw talaga." Wise words from Rhian. "Since I grew up in showbiz, sanay na akong may bashers at negative comments. Pero para sa akin, ang mahalaga ay hindi ka nila binibigyang kahulugan, kundi ikaw." Kaya naman, tinanong din ni Rhian kung apektado ba si Sam sa issue. Ang sagot? "It's not that big of a deal to Sam. Minsan, may binabasa siyang bago, pero sasabihin ko na lang, hindi yan." Parang solid talaga ang support system ni Sam sa girlfriend niyang si Rhian. Bukod sa pagsuporta sa kanyang nobyo, ibinahagi rin ni Rhian ang kanyang pagbabago ng pananaw pagdating sa kasal. Sumasang-ayon ka ba? Dati, hindi niya pinangarap na magpakasal. Pero dahil kay Sam, nagbago ang pananaw niya. "Hindi ako lumaki na nangangarap ng kasal, ngunit dahil kay Sam, naging komportable ako sa ideya. Sa palagay ko ang paraan ng paglutas ng mga salungatan ng sama-sama ay nagpapaniwala sa akin na maaari tayong lumago sa isa't isa." Wow, parang seryoso talaga sila sa isa't isa. Para sa kanilang mga tagahanga, ito ay kapanapanabik na marinig. Bukod sa love life, busy rin si Rhian sa kanyang career. Makakasama siya sa upcoming Kapuso fantaserye na Sang'gre bilang si Mitena Cassiopeia. At hindi lang iyon. Balik host na rin si Rhian sa Where in Manila, isang magazine lifestyle show na mapapanood sa GMA Negatibo 7 simula March 8.
Excited siyang ipakita sa amin ang iba't ibang pagkain, tourist spot, at mga bagay na matutuklasan sa Metro Manila. Ayan na mga kapuso, kumpleto na ang update. Ano sa tingin mo ang magiging epekto ng sagupaan nina Isko at Sam sa darating na halalan? At excited ka ba sa mga bagong projects ni Rhian? I-comment yan sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang eksklusibong update sa showbiz. Hanggang sa susunod, dito lang sa Celeb Buzz Philippines.